Alright mga idol, bukas na nga po magaganap ang laban ng ating undefeated prospect at kasalukuyan W B A Asia and I B F Pan Pacific Super Bantamweight Champion Carlames Wonderboy Martin kontra kay uh, Thailander Chaiwat Buatkrathok. So mga idol, paglalabanan nga po nila ang bakanting W B O Global Super Bantamweight title na dating hawak nga po ni uh, former three Division World Champion John Riel Casimero. So kanina mga idol, eh, naganap na ang kanilang uh, weigh-in dyan sa Elorde Grand Ballroom, Sucat, Parañaque. At dito nga sa kanilang timbangan, eh, nag-overweight itong ating Pinoy prospect. So sa unang salang nga nitong si uh, Wonderboy Martin, eh, tumimbang siya ng one hundred twenty-three pounds doon sa kanilang timbangan. So overweight nga rito at binigyan siya ng ilang oras para makapagbawas pa. So pasok naman sa timbang itong kalaban niya na si Chaiwat Buatkrathok sa Super Bantamweight Division. So wala nga lang po ako nakitang video clip ng pangalawang attempt ni Martin sa timbangan kung nakuha niya na ba ang uh, saktong timbang ng uh, Super Bantamweight Division. Kaya naman uh, tinanong natin yung kanilang uh, manager na si uh, Ma'am J L Martin. At dito eh, okay na nga daw at nakuha na ni Martin ang tamang timbang. Kaya naman tuloy na tuloy na ang laban niya bukas kontra Chaiwat Buatkrathok para sa W B O Global Super Bantamweight title. So bukod nga rin po kay uh, Carlames Wonderboy Martin, eh, lalaban din ang mga top contender natin tulad na nga lang ni na Mike Plania, eh, makakalaban niya naman itong si Daniel Nicolas at ang ating mga Philippine champion at mga ka-sparring partner ni uh, Marlon Tapales tulad na nga lang ni na Arnel Baconaje, John John Estrada. At sa main event naman mga idol ay maglalaban sina Esnet Ray Domingo at Michael Bravo para sa bakanting W B O Global Flyweight title. Mark John Yap, no, lalaban din po dyan. Presco Carcosa, uh, Gabriel Santisima, Santisima Brother, lalaban din. Christian Gagarin, at marami pa nga pong iba mga idol na lalaban dyan bukas sa Elorde Sucat, Parañaque. Kaya naman huwag nga po natin kalimutang suportahan ang boxing event nito ng Elorde U K C Boxing Promotion Unstoppable. Sa kabilang banda naman mga idol, matapos nga po ang matagumpay na round one T K O victory sa kanyang second professional fight nitong si Eman Bacosa na anak nga po ng ating Filipino boxing legend Manny Pacquiao, eh marami pa rin pong bumabatikos sa naging uh, resulta ng labang ito. So mga idol, marami nga po kasing nagsasabi na parang nabayaran ang uh, panalo nitong si Eman Bacosa. So doon nga po kasi sa laban daw, eh, wala naman daw matinding uh, suntok na tumama dito kay uh, Noel Pangantao, kalaban niya ni Bacosa, para umayaw doon sa laban. So bumaksak nga kasi itong si uh, Pangantao doon sa mga binitawang short combination nitong si Eman Bacosa. At dito, eh, binalangan siya ng referee at hindi na nga po nagpatuloy. So nagdududa yung ating mga Filipino boxing fans dito nga kay Noel Pangantao kung bakit umayaw agad. Sa kabila naman nito, eh, tuwan-tuwa ang kanyang ama, no? Ang ating eight Division World Champion Manny Pacquiao sa pagkapanalo nitong si uh, Eman Bacosa. Ganun pa man mga idol, kung ikaw nga si Manny Pacquiao, eh, respetadong tao at kinikilala sa sports ng boxing at lalaban ng anak mo, eh, hindi ka naman siguro papayag na Bumili lang ng panalo para sa record ng anak mo. Kaya naman na uh, hindi ako naniniwala rin na binayaran yung laban. Sadyang uh, nahilo lang siguro talaga itong si Noel Pangantao. Ganun pa man, eh, sariling opinion ko yan. Kung ano man ang inyong opinion, eh, comment nyo lang sa ating comment section at pag-uusapan natin yan. So hanggang dito na lamang muna mga idol. Maraming salamat sa mga tumutok. Huwag niyo po kalimutan suportahan itong ating mga videos. Please like, share, and subscribe. And please support boxing. Thank you.